Ayan o, nilalagay na yung sticker natin sa kanyang helmet oh.
Noypi.
Ah, ayan yung kasakasama ko na nagbabike sa Taiwan mga kanoypi. Kapadyak Guanyin, no. Ayan o.
Tapos, ang gagawin ko dito, para hindi mabakbak, siyempre sa tagal noon, papatungan ko siya ng top coat.
Oo.
Ito nito mga to, kung may mga top coat. Yan. What's up sa mga kwan, mga katropa dyan sa Taiwan.
Ayan o.
Uwi na kayo, mas maganda dito.
<laughs> Walang pera.
Walang, walang pera dyan. Mas masarap dito sa Pilipinas. Kapiling pa pamilya.
Oo, yan ang number one eh. The best.
Oo. Yan ang the best.
What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes mga kanoypi, mamamasada na naman tayo. At ganyan yung panahon ngayon, medyo mahamog at makulimlim mga kanoypi. Kaya kahapon umulan, hindi ko na tinanggal yung trapal mga kanoypi. Ganyan na lang. Tinupi ko na lang dito sa harapan ni Mia. Ayan. Basa si Mia. Punasan muna natin tong ano, pinaka windshield niya. Okay mga kanoypi. Napainit ko na rin yung makina niya mga kanoypi. Nandiyan pa yung trapal. So tara na. Punta na tayo kay Auntie Lisa nang masundo na natin yung kanyang apo. Okay. At nasa gitna na naman yung ano, yung gas natin. Mamaya magpapagas tayo sa Centrum. Ayan, nandito na tayo sa E G L mga kanoypi. Nandyan na kaya sila Auntie Lisa. Good morning sir. Wala pa. Yan pa lang si Uncle oh. Andyan na, naglalakad na sila mga kanoypi. <laughs>
Buhay man ang una.
Diyan nga ito ata nante.
Pati yung bag mo, nandun na sa bag mo sa taas. Sige na yung bag mo para wala kang ano. Tatan niya, mo sabsabata na, tagawi.
Naghamog mo tata. Hamog.
Halika na. Bilis! Hindi na yan.
Ay, ti kayo nagalat bayabas ante.
Oo eh. Kami, nagano. Nag-upay.
Awa na dyan, kinbalitan nyo. Tama. Thank you, ante. Ayan, kumita tayo ng one hundred pesos mga kanoypi. Binamano. Mahamog. Pati yung salamin ko. Nababasa oh. Nababasa ng hamog yung salamin mga kanoypi. Ba talaga pag ano, may salamin ka. Tara na. Sana may ma-pick up pa tayo dyan na pasahero. Bigay tayo ng sampagita mga kanoypi. Tinda na siya. Tataka lang naglako man na. Ipapam nagata din na minsan ko. Thank you. Ayan, kargahin natin si auntie mga kanoypi. Tay! Down! Whoa!
Bilang.
Whoa!
Kami na. Ito ko di atos sa panbagyo.
Ayan. Te.
Gaya.
Ayan. Ayan, nagbigay naman sa auntie ng ano, seventy, mga kanoypi. Sige, sir. Ayan, mga kanoypi. May pasahero tayo. Saan kaya to? Saan ka, ding?
National ko.
Ha? Saan?
National.
Ah, National.
Kuya, dito na lang po.
Thank you. Hello. Ayan, mga kanoypi. Nagbigay naman ng eighty pesos yung pasahero natin. Alright. Ayan, mga kanoypi. May pasahero tayo. Ano yan, tay?
one six eight.
Ayan, bumaba na yung ano, mga kanoypi. Yung pasahero natin. Hindi nakatiis sa traffic.
Nagbigay naman ng forty mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, tapos na akong mag-almusal at tapos na rin akong nagpakain sa aking mga manok. At ito na yung nakolekta ko ng two days na itlog mga kanoypi. Ayan, bali may dalawang tray dito ngayon at isang tray dito na nakatali na. Bali yung dito, uh, kumuha na ako ng ano, ng mga itlog nila ngayon. Kasi nga nagkulang yung ano, yung natirang itlog kahapon. Yan, dinagdagan ko na lang mga kanoypi para makabuo ako ng isang tray pa. Bali tatlong tray kasi yung order sa akin. Yung isang customer, dalawang tray yung order. At yung isa, isang tray mga kanoypi. Dalawang tao yan yung pagdi-deliveran natin ngayong araw. So, i-deliver na natin para ano, kumita na naman tayo ng pera dyan. Ito na mga kanoypi. Ayan. Tignan nyo si Milo. Ayan, saan na naman galing yan? Saan saan gumagala yan si Milo <laughs> mga kanoypi eh. Ayan, hatid na natin mga kanoypi. Lagay na natin kay Mia. Ayan, deliver tayo dito mga kanoypi. Tayo dagi yung tray yung ngayon. Ito, dumautak to nga.
Three K.
Take log. Oo. Ayan mga kanoypi. Na-deliver na natin yung isang tray kay Auntie Lilia. Yung dalawa kay Auntie Marites. Ayan, malapit na tayo dito sa pagdi-deliveran natin mga kanoypi ng itlog dito. Dito tayo magdi-deliver kay Auntie Marites. Te, deliver kon.
Manata!
Uh,
Talata na bisana.
five forty.
Ah?
five forty.
May met, oy.
Tama din ang ikak.
Ito yung Noypi Vlog. <laughs>
Ikak kay ganon.
Noypi Vlog pala eh. <laughs>
Dito mo ilang inalalagyan ako yung may sign, kabel na sa motor na.
Uy, nan. May met tataji pistuyo niya.
Ito na ada. Law-lawa. O ne.
Thank you. Ayan.
Tulad na.
Wen, antay.
Raod at itlog di pala ini.
Ay, bandak tulatan. Thank you. Hello, antay. Ah, sige, antay. Wen, wen, wen. Sige. Adatuak pala ng kaysa, nagpaili. Wen, wen, ang sige, antay. Wen, antay, sige. Ayan, mga kanaypi, tumawag si Auntie Lisa. At nagpapasundo sa kanyang apo. So, punta na tayo ng bayan para ano, para masundo natin yung mga bata. Sayang din. Nandito na tayo. Susundin na natin yung mga bata. Yun na yan. Carl! Hindi nga eh.
Sakay, madam.
Duwada lang antay.
Uy, duwa da lang, half day da lang. Sige na. Pakibusin na aman, dagay ara di balay, ta kitaan day da. Oh.
Uy.
Huwag bababa agad ah, Lucas ah. Bababa to agad. Sige, bumaba ka.
Hindi na kita isasakay ah.
Oh, hindi na isasakay ni Kuya. Huwag kang bababa agad ah. Hmm. Hindi ka na isasakay ni Kuya pag ganun. Oh. Oh, hawakan mo na ito. Ito yung bababa agad. Pahintuin mo muna, Kuya. Sige.
Uy, antay.
Ah, nakalock. Sino kasama niyo dyan? Saan kayo, madam?
Anit ko lang, kuya.
Ah, sige.
Ginaw ko ka na yan.
Uy. Ay, ay, ay. Boss. <laughs> Tudungot tan. Kabel ko lang gitrapal na. Ay, ay, ay. fifty lang. Thank you. Ay, payong niyo, boss. Thank you. Ayan, mga kanaypi, binigyan tayo ng seventy pesos ni sir. Ayos, mga kanaypi. Ayan, pila tayo dito sa paradahan.
Kaya Uncle. Ayan mga Kanoypi, dumating yung kaibigan ko dun sa Taiwan. Nandito, pinasyalan tayo.
Hello. Ni hao.
Ang pangalan mo, sir?
Joseph.
Yeah. <laughs> Kasama ko siya dati sa Taiwan na nagbabike mga Kanoypi. Ngayon, dito na sa Pinas. Naka T M X one five five ah.
Legendary.
Ayan o, nilalagay na yung sticker natin sa kanyang helmet oh.
Noypi.
Ah, ayan yung kasakasama ko na nagbabike sa Taiwan mga Kanoypi. Kapadyak Guanyin, no.
Ah.
Ayan o.
Tapos, ang gagawin ko dito, para hindi mabakbak, siyempre sa tagal noon, papatungan ko siya ng top coat.
Oo, eh.
Tulad nito mga to, puro may pagka top coat. Yan. What's up sa mga kwan, mga katropa dyan sa Taiwan.
Ayan o.
Uwi na kayo, mas maganda dito.
<laughs> Walang pera.
Walang, walang pera dyan. Mas masarap dito sa Pilipinas. Kapiling pa pamilya.
Oo, yan ang number one eh. The best.
Oo. Yan ang the best. Yan, kita ka ng malaki. Pero, na-homesick ka naman. Wala. Mas maganda yung kahit kunting kita, basta kasama ang pamilya.
Masaya na, masaya.
Sobra. Okay. Alright.
Ingat, ingat.
Okay.
Ayan mga Kanoypi, nandito na ako sa bahay. Yung binili ko na ulam namin ngayon, barbecue. At bumili rin ako ng pandesal. Bali yan. Binigay ko kay Maika kanina, kinuha na ni mama niya. Hello, baby! Hi! Hello! Saan yung pandesal mo ay? Saan? Mama?
<laughs> Ah? <laughs> Ayan mga kanoypi, pasensya nyo muna ako kung hindi pa ako nakakapag-shoutout. Siguro bukas makakapag-shoutout tayo at lalaan ko ng oras yung ano, pag-reply sa mga comment nyo. Ngayon, pagpasensya nyo muna ako. No, babawi na lang siguro bukas mga kanoypi. So, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat sa pagsama na naman sa aking Pasada Vlog content. Okay? Kita-kita tayo bukas mga kanoypi. Stay safe lagi. I love you all and peace out.